Okay, magandang araw mga kabajaj, no? So ito, meron tayo dito isang problema na ayaw umandar, no? So ayan, kompleto naman yung mga ilaw ng mga indicator. So ang problema ni customer, ayaw umandar, no? So ito yung ating susolusyonan mga kabajaj, no? Pakita ko sa inyo at bibigyan ko kayo ng simpleng tips o idea sa mga ganitong problema, no? Kapag ka pumunta tayo dito sa likod, no? So ayan, pag niredondo mo, so walang lumalabas na kuryente. So ayan, no? Papakita ko sa inyo. Isa pa. Isa pa. Okay na. Okay mga kabajaj, no? So pansin nyo kapag ka nire-redondo, walang lumalabas na kuryente. Pero i-check natin itong fuel pump, no? So ayan mga kabajaj. Okay, dito sa fuel pump, i-check natin mga kabajaj kung gumagana ang fuel pump, no? So ayan mga kabajaj, no? I-check natin kung nagbubuga ng gasolina. So ito yung step by step na gagawin natin kung paano natin mariresolve yung mga ganitong problema. So i-on natin yung susi at kailangan magbuga ng gasolina yan mga kabajaj. So ayan mga kabajaj, no? Nagbubuga naman siya ng gasolina. Tapos yung pressure, i-check na rin natin. So okay ang pressure ng kanyang fuel pump module, no? So walang problema sa gasolina, walang problema sa fuel pump. Pero ang problema niya, walang lumalabas na kuryente. So ayan mga kabajaj. Okay mga kabajaj, walang problema sa fuel pump module. Ang problema niya, walang lumalabas na kuryente. Unang-una natin gagawin uli, ito. Check natin ang supply. Kapag ka may supply dito sa data link connector, ibig sabihin walang problema dun sa kanyang supply papunta dito sa likod. So ayan mga kabajaj, no, meron siya supply 12.5 volts, no. So ayan mga kabajaj. Itong sa data link connector, iisa yan dito sa may ignition coil, no. So itong supply dito sa ignition coil, i-check natin kung meron siyang power supply, no. Supply 12 volts. Itong kulay brown wire na yan. So ito, check natin yan kung meron siyang supply na 12 volts supply, no. So kailangan magkaroon ng 12 volts supply yan mga kabajaj. Yan ang itetest natin mga kabajaj, no. Itong kulay brown wire. So iisa yan doon sa linya ng data link connector, no. So ayan, itetest natin. So ibig sabihin meron siyang supply, walang problema sa linya, no. So yan yung aalamin natin mga kabajaj. Ganito ang gagawin natin dyan mga kabajaj, no. So ituturo ko sa inyo yung mga simpleng idea kung paano natin gagawin yan. At paano natin mariresolve yung mga ganitong problema mga kabajaj, no. So dahil walang lumalabas na kuryente sa ignition coil, so ito yung gagawin niyo mga kabajaj. Na-check natin yung supply 12 volts, so walang problema. Gagawin natin, i-scan natin, no. Gagamit tayo ng diagnostic tools para makita natin kung ano yung problema nitong unit na to, no. So ayan mga kabajaj, i-scan natin yung ating ginagawa para makita natin yung kanyang error code. So meron siyang limang error code na nilalabas na, ayan mga kabajaj. Babasahin natin yan at malamang sa malamang related yan sa pagkawala ng kuryente. So ito, unang-una injector circuit open cylinder. So tapos crankshaft position sensor. So ayan mga kabajaj, yung kanyang Injector circuits open cylinder. So ibig sabihin may problema dun sa pinakasakit o kaya dun sa mismong wire o kaya yung injector. Yun ang i-check natin mga kabajaj. Dahil kapag ka walang kapag ka may problema ang injector o yung mga kanyang connector, eh talagang hindi maglalabas ng kuryente ang ating ignition coil dahil magkatugma yan mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, no? Tatanggalin natin yung mga wirings dito sa throttle body. So kapag ka nagkaroon ng problema ang injector circuit o yung mismong injector, eh talagang hindi magbubuga ng kuryente ang ating ignition coil dahil magkatugma ang injector at ang ating ignition coil. Kapag ka walang kuryente sa ignition coil, wala ding ilalabas na gasolina ang ating injector, no? Hindi magbubuga ng gasolina yan. So ayan mga kabajaj, yung pagkakatugma ng ating injector at ang ignition coil, no? So ayan mga kabajaj, kung mapapansin nyo, so ito yung socket ng injector, no? So meron siyang putol na wire mga kabajaj, no? Putol na yung pinaka positive supply ng ating injector. So ayan, no? So putol na sa puno. So yan yung problema mga kabajaj, no? So ito, i-repair natin para mamaya i-delete natin yung error code at titingnan natin kung maglalabas na ng kuryente, no? So magkatugma ang injector at ang ating ignition coil. Kapag ka may problema sa injector, eh hindi maglalabas ng kuryente ang ating ignition coil, no? So ayan mga kabajaj, yung pagkakatugma ng ating injector at ng ignition coil. So yun yung mga simpleng idea mga kabajaj kapag ka ganito ang nangyari sa inyong unit. Okay naman ang fuel pump, pero wala lumalabas na kuryente sa ignition coil. So yan yung i-check nyo, i-diagnose nyo para makita nyo kung ano yung problema. So ayan mga kabajaj. Okay, yan mga kabajaj, no? I-repair natin itong pinaka-socket connector ng ating injector, no? So dahil dito nagkaroon ng problema. So ayan mga kabajaj, kung wala kayong diagnostic tools, eh pwede naman ninyong i-check agad kung gano'n ang problema, no, na wala lumalabas na kuryente. So i-check nyo na yung mga wire dito sa throttle body. Okay yan mga kabajaj, no? Yan yung mga simpleng idea natin kapag ganito ang nangyari sa unit nyo. May lumalabas na gasolina sa fuel pump pero wala lumalabas na kuryente sa ignition coil, no? So kailangan natin i-diagnose para malaman natin kung ano yung problema. Pero kung wala kayong diagnostic tools, eh check nyo dito sa may pinaka injector niya, yung wire dito sa injector o yung socket, kung may problema o may putol na wire. So katulad nitong unit na to, meron siya putol na wire kaya ayaw maglabas ng kuryente ang ignition coil dahil magkatugma ang ating fuel injector at ang ating ignition coil, no? Kapag walang lumabas na gasolina sa ating fuel injector, wala ding lalabas na kuryente sa ating ignition coil. So ayan mga kabajaj. Pagkatapos natin i-repair, i-delete natin yung error code ng ECU, no? So ayan mga kabajaj, no? Yan yung mga simpleng idea kapag ganyan ang nangyari sa inyong unit mga kabajaj, no? Para malaman nyo kung paano ang gagawin pagka ganyan ang Naging issue ng inyong unit, ayaw umandar at ayaw maglabas ng kuryente sa inyong spark plug, no? So yan yung mga simpleng tips mga kabajaj. Pagka-delete natin ng error code, check natin kung maglalabas na ng kuryente yung ating spark plug, no? Yung ignition coil. So ayan mga kabajaj, no?
Isa pa. Okay na.
Okay, mga kabajaj, naglabas na ng kuryente yung ating spark plug, yung ignition coil do. So, ibabalik na natin yung spark plug at papaandarin natin yung unit. So, yan yung mga simpleng idea kung paano ang ating gagawin with trouble ang mga ganitong issue mga kabajaj, no? So, walang lumalabas na kuryente sa ignition coil.
Hindi mo na pumunta. Pumunta sa likod.
Okay, mga kabajaj, sumandar na yung unit ni customer at yun yung naging issue niya. Yung kanyang fuel injector connector, yung pinaka-wire, no? Yun ang naging problema kaya ayaw umandar dahil ayaw magbuga ng gasolina ang injector at ayaw maglabas ng kuryente ang ating ignition coil. Yun yung kagandahan dito sa ating Bajaj, no? Kapag may problema sa injector ay hindi maglalabas ng kuryente ang ating ignition coil, no? So yun yung mga simpleng idea, simpleng tips mga kabajaj kung paano ang gagawin kapag ganito ang nangyari sa inyong unit, yung mga ganitong issue, kung paano i-trouble mga kabajaj, no? Siyempre, unang-una ay kailangan din natin ng diagnostic tools para ma-delete natin yung mga error code, no, mga.